Nakakita nga ako ng stingless bee o lukot at pinuhag ko ito dahil hindi pa ako nakakatikim ng pulot nito. Ang akala ko nung una napakadaling puhagin nito, pero ang hirap din pala kasi sumusuot sila sa anumang parte ng katawan at kumakagat. Hala! Ngayon nga mga lodi, habang magkasama kami ni Bune ay nakakita kami ng lukot. Sa tinagal-tagal ng panahon na lagi ako nakakakita nito, eh ngayon lang ako makakapuhag nito kasi nga laging laywan ang napupuhag ko.
So mga lodi, may dala nga pala akong sandok at ngayon lang ako mamumuhag ng lukot. Eh mga lodi, ano, hindi yan gaya ng laywan na may natusok. Ito naman, napunta sa mga damit, sa buhok. <laughs> Kaya nga lang, wala akong buhok. Ang mahirap nito, pag dumapo sa ulo ko, <laughs> nangangagat yan. <laughs> So, hindi ko alam gagawin dito. So, umpisa na natin puhagin to.
At dahil wala nga akong buhok, ay syempre maglalagay ako ng protection sa aking ulo. Aba, ay mas maganda na yung sigurado ay. <laughs> Tara, puhagin na natin ito at sana'y makakuha tayo ng pulot kahit kaunti. At sinimula na nga ni Macotv ang pamumuhag. Grabe mga lodi, hinahawi ko pa lang yung damo pero pumupunta na yung mga tauhan sa mukha ko. Kasi kahit merong nakalagay dun sa mukha ko, eh pumupunta sila sa mata ko at saka sumusuot sila. Ala, ay bahala na. Hindi nga pala ako gumamit dyan ng apoy o kaya pausok para hindi sila lumayas pag nakakuha na tayo ng pulot. At eto na nga mga lodi, nabuksan na natin ang unang bahagi. At ang unang napansin ko nga mga lodi dito ay puro umo siya. Kung alam niyo yung umo mga lodi dun sa laywa na parang kulay dilaw siya na matamis din naman, eh ganun ang hitsura niya mga lodi. Yan yata yung nagiging pulot. Hala, kakaunti ang pulot mga lodi. Parang hindi pa tayo makakaisang kutsara niyan. Pero kukunin ko pa rin yan mga lodi para matikman kung matamis o maasim ang umo ng lukot. Kunin na natin tong isang sandok na ito at matikman natin maya-maya. Gumamit nga pala ako ng sandok dyan kasi hindi yan katulad ng laywa na pwedeng kamayin. Ayan, kailangan sandukin para yung pulot hindi matapon.
Walang pulot. Puro umo. Pero matamis din ang umo nito. Yan oh. Sayang naman. Hari ang mga pulot oh. Di, ito ang nagiging pulot. Kaso wala.
At dahil wala ngang pulot akong nakuha, ay napagdesisyonan kong ibalik na lang ang bahagi na to para hindi naman masayang at maituloy nila ang kanilang pagpupulot. At ngayon titikman naman natin itong umo ng lukot, okay?
Okay na. <laughs> Takbo na. <laughs> Yung mga lodi, wala tayong nakuhang pul- pulot. Puro umo. Yung mga lodi pumunta sa mukha ko. Yung mga lodi, para silang langaw. Pero ang kaibahan sa kanila mga lodi, nangangagat sila, hindi katulad ng langaw, ano. Hindi naman ganun kasakit ang kagat nila, yun, oh. Grabe. Ang dami nila, oh. Nakapalibot sa akin. So, <laughs> alis na ako dito. Walang puro pulot, puro umo. Titikman natin yung umo. <laughs> Yan mga lodi, nakapagtanggal na ako ng aking <laughs> sa mukha ko, pero yan, nandiyan pa rin sila. <laughs> Sinundan ako. Grabe mga lodi, sayang wala tayong nakuha pulot, pero eto, titikman natin kung anong lasa ng umo nila kasi yung umo ng Laywan matamis. So ito, titingnan natin kung anong lasa. Yung mga lodi, so ito yung nakuha natin. Meron siyang kaunting pulot, kaso hindi katulad nung sadyang pulot na pulot. Umo na lang kasi parang magtatag-ulan na eh, kaya siguro ganito na lang natira, umo. So ito mga lodi, titikman natin kung anong lasa nito. Okay? Titikman ko yung pulot niya. Ari, may pulot na kaunting-kaunti lang. Hmm. Ang sarap din mga lodi. Para siyang pulot na may kalamansi. Pul- pulot na matamis na may asim. Alo, ang galing sa itong umo na ito mga lodi. Tikman natin. Yan yung umo, yung kulay brown. Yan mga lodi. Ayun, yung umo niya, yun yung maasim. Yung sadyang maasim. Pero yung pulot niya, manam, matamis na may asim. Alo, ang galing naman ng pulot nito. Alo, yan. <laughs> Lagyan tayo. <laughs> Pinupuntahan pa rin tayo ng kanilang mga tauhan. Yung mga lodi. Yeah. <laughs> May konting tamis din. Maasim siya na may kaunting tamis. Yung mga, <laughs> pinupuntahan tayo sa mata ng manok. <laughs> Tayo mga lodi, so hahanap tayo sa susunod ng sadyang mapulot na. Ano, da, siguro sa susunod na tag-araw na ulit, ano mga lodi, kasi magtatag-ulan na. Sayang naman kung kukunin natin eh umo pa lang, dapat puro pulot na.